Charan! Okay. So yan yung filter nyo guys, air filter. Okay, kita natin. Hey guys, what's up? Ayan, welcome back again sa ating channel. So guys, for today's video, ang gagawin natin ay magpalit ng fuel and air filter ng ating Sniper 155. Nasa ano na siya, 20K odo. So ngayon ko lang siya mapapalitan. Actually wala naman akong naramdamang symptoms pa sa dalawang filter. So pero mataas na kasi yung odo, kailangan ng palitan, di ba? So sa iba nga, medyo mababa pa, pinalitan na sila kung susundin talaga natin yung manual, di ba? So kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated sa mga ina-upload kong video. So ito yung nabili kong filter. Ito yung air filter at saka ito naman yung fuel niya, diba? So tara, buksan na natin. Tinanggal ko na pala yung lahat ng fairings na makaka-disturbo sa pagtanggal sa dalawang filter, diba? So let's go. Guys, ito yung binili kong bagong ano niya, air filter, and then ito yung fuel filter. Ito yung ikakabit natin sa sniper natin. Okay? So ito na guys, tatanggalin na natin to. Ito munang air filter yung tanggalin natin. Gas. So meron pang screw dito. Hindi kaya ng screw. 8.
So may dalawa pang bolt dito, 8 mm. Screw bolt to guys, screw bolt. Ano na kaya itsura ng filter na to? Tagal na hindi natanggal eh. Okay. Ito pa. Ito pa pala. Apat. Charan! Okay. So yan yung filter niya guys. Air filter. Okay, kita natin. Air filter niya, hindi pa naman masyadong madumi. Makaya-kaya pa. Madala pa sa smile. <laughs> Okay. Out na natin yung kanyang air filter. Okay, yan. So yan po yung air filter niya. So sa ilalim, parang basa. Ayan o, alam ko normal lang yan. Okay, so ito yung kanyang air filter. Siyempre, bago natin ibalik yung air filter, punasan muna natin to para mawala yung alikabok. Then, balik na natin. Ito yung bago niya. Ayan o. Diba? So, ganyan lang. Pagkabit. Tapos, ibalik na natin yung takip niya. So, yung takip, pinunasan na din natin para malinis. Okay. Ganyan.
Malapit lang ulit. Lang. Baka naman hindi kasya. Ah, kasya pala. Kala ko hindi kasya eh. Okay. Shit. Iuna natin pagkabit yung apat na screw bolt dito sa baba bago yung apat sa taas.
MGs. Charan! So, ganyan lang pagkabit ng air filter. Next natin tatanggalin ay yung fuel filter. Okay? So, yun lang guys. So, salamat sa inyong suporta dyan sa aking premiere. Diba? So, ganun lang ka-easy magtanggal ng air filter. Diba? So, kaya ako iba na yung dulong video kasi ano lang to, add lang to sa minuto dahil kulang siya, diba? So, syempre alam nyo na yan bakit kailangan natin dagdagan para sa mga kagrupo natin ay tuloy-tuloy pa rin yung play, di ba? So, kaya nag-add tayo para hindi maputol yung ating premiere, di ba? Siyempre, kulang yung minutes ng ating video doon sa pag-aayos ng motor. Kaya dagdagan ko na lang. Ayan, naka-duty na pala ako ngayon, umaga. So, Kaya naka-uniform ako. So yun lang guys, salamat ulit sa inyong patuloy na suporta. Shout out sa inyong lahat na patuloy na andyan, di ba? Bye!